Ayan. Busy na naman ang ating Lolang Daisy. At uh, eto, pagandahin muna natin ang ating buhok bago tayo mag-umpisa ng pagbo-voice over. Ayan o, diba? Naglalaba na naman ako. Busy-busy na naman sa dami ng labahin. Araw-araw kasi silang nagbibihis. Maya-maya pala, hindi araw-araw. Mas marami pa yung nilalabhan kaysa ginagawa sa kusina. Minsan, nakakapagod din. Parang masasabi ko na lang na lagi na lang ganito, binabalik-balikan ko na lang yung mga damit. Kasi mayroon isang batang lalaki na super sa kakulitan. Bihis ng bihis, tas lalagay sa labahin, bihis ng bihis, ilalagay sa labahin. Nakakapagod na. Kaya sabi ko minsan, ayaw ko na. Pero pag naaalala ko yung mga batang nag-aaral, sabi ko, sige lang, kaya ko pa. Kaya nanggugulat ka, Daisy, ah. Yan, wala kasing ginawa sa Aling Daisy kundi manggulat, gulat-gulat. Ayan, dinaan na lang niya sa mga pa, pa ganon-ganon para hindi siya, hindi ako ma-stress masyado. Ayan, at maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan. Alam ko naman na lahat kayo dyan ay nakikinig sa aking voice over. Nag-voice over na naman ako. Ayan, hindi ko lang alam kung ano itsura nito. Pero B A M S two point zero, dalawang slot kinuha ko kasi mahaba. Baka pagalitan mo ako. Kasi sumobra na naman. Matatakot naman akong sayangin yung ginawa kong effort kanina sa kusina na habang ako ay naglalaba. Yan. Habang naglalaba at nagsasampay. Kaya naman palagi ang aking trabaho. Araw-araw maglalaba, araw-araw ka magsasampay, araw-araw mo rin paplantsahin. Ayan.
Kahit na pagod, kahit na inaantok pa, kailangan bumangon para magtrabaho. Ang landi mo talaga, Aling Daisy. Kung ano-ano nang ginagawa mo. Para lang, <laughs> para lang, guma, para lang maging masaya kung ano-ano lang ginagawa ni Daisy. Siyempre, sabi nga, trabaho lang, walang personalan. Kaya, mahalin natin ang ating trabaho. Ayan, kailangan nating, ah, <laughs> nagluluto kasi yan. Kaya yan, pa, pa-post ng pa-post harap ng kaldero niya. Hindi nakatakip yung kaldero ko masyado kasi nagpapalambot ako dyan ng karne. Alam mo naman pag yung karne, uh, tinakpan mo mabuti, lalabas yung usok tapos magkakalat sa, sa kaldero. Ayun. Ayun, karne ng ano yan, karne ng veal or tufa, tupa, or corne, cornejo, karnejo pala. Ayan. Daan lang natin sa, sa, sa post, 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 sa modeling ng mga nilalabhan natin. Ayan. Ang alaga ko malaki na oh. Tignan mo yung terno niya sa kanyang puting damit na pajama ng sara-, salawal ba, pero mahaba. Ayan. Kailangan niya na yan kasi dahil siya ay papasok na bukas. Kailangan nilang isuot ay puro damit na puti. Yung kanilang original na kasuotan sa eskwelahan niya. Kasi bago na yung eskwelahan niya, doon na siya papasok sa eskwelahan pang lalaki. Hindi na siya pwedeng sumama sa eskwelahan ng pangbabae. Kasi may kakulitan pag meron siyang kasamang mga estudyanteng babae. Kaya inilipat na lang siya ng nanay niya at ng tatay niya sa eskwelahan. Ayan. Tayo muna ay magsampay. Marami yan, nakatatlong batch yan para matapos yung labahin ni Lola Daisy. Ang dami kaya niyan. Maghapon lang yan kahapon at saka sinuot nila kagabi. Pero minsan ang ginagawa ko, lalo pag yung mga kulay itim na ang lalaban, ang ginagawa ko, pinapaandar ko lang yung washing tsaka ko nilalagyan ng downy. Kasi wala namang dumi. Bali yung alikabok lang sa labas na nakuha nila kahapon nung sila ay lumabas.
Kaya ang ginawa ko, yung iba, yung iba dyan, dinaunihan ko na lang yung mga itim. Napapagod na kasi ako maglaba palagi. Kaya pag namamlansya naman ako, ang ginagawa ko, pag itim, tinutupi ko, tsaka ako lang dinadaanan ng plancha yung ibabaw. Dinadaan na lang sa tawa ni Daisy. Ayan, imo-model niya yung ano, yung sarawal ng kanyang alaga. Sampung taon lang yan, pero ganyan na siya kalaki. Ganyan kalaki ang mga damit niya. Ay, ayan. Bili na kayo daw, sabi niya. Ayan. Oh, pero mas maganda ako ngayon kasi maganda yung buhok ko. Parang buhok namin ni Rachel ang kulay. Hindi na ako nakapagpa-retouch ng buhok bago ko umalis. Ako na lang magre-retouch niyan dito sa mga susunod na araw. At maglo yan. Sayaw, daan sa sayaw ang pagod. Bubulagain kayo niyan. Bili daw kay peanut butter. Yan, bili daw din kayo ng honey. Idinaan lahat sa tawa, dinaan sa pakasayaw-sayaw, dinaan lahat sa kalokohan para lang matapos ang isang araw na trabaho sa kusina. Hmm. Maganda raw siya, sabi niya, Rachel. Pareho daw kayo ng buhok. Ayan. Nakaugali, naka, nakasanayan ko na lokohin si Rachel. Rachel, huwag ka magbibi, huwag ka mapipikon kay Nanay Daisy, ha? Daan-daan lang sa tawa. At marami pa raw siyang labahin. Ayun. Hmm, tignan mo, bigla na lang siyang lumalabas. At nag-iinarte ang matanda. Inom daw kayo ng tea. Habang ako ay naglalaba, umiinom ako ng tea. Kasi di bali na mainit, basta mainitan lang ang tiyan ko. Mainit yan, pero pinagpapawisan na nga ako kay inom ng mainit, pero okay lang. Yan. Ano-ano sinasabi niya ni Lola Daisy. Kaya, bahala na kayo umintindi. <laughs> Dahil hindi niyo naririnig. Bahala na kayo umintindi. Basta ang alam ko, maganda ko. Yun ang sabi niya. Tapos sabayan niya ng tawa.
Ayan, happy-happy lang sa mga trabaho araw-araw namin. Bilang O F W, kailangan namin magsaya. Kailangan namin ang magpasaya. Kailangan natin ang maging masaya. Sabi nga, palagi nating isipin ang negatibo, huwag ang positibo. Yun. Na, mahaba na yung voice record ko. Nakakapagod pala. Nakakapagod pala ang mag-voice over. Hindi ko akalain na ganito pala kahaba. Kasi ang haba nito eh. Kaya mahaba din yung voice over ko. Ayan. Daldal ka dyan ng daldal, Daisy. Hindi naman nila naiintindihan sinasabi mo. Ayan. Maraming salamat daw. Ayan. Ako'y magpapasalamat na rin dyan sa Team Bahay Kulitan, syempre. Kay Master Worm, kay Bams, at sa lahat ng admin, syempre kay Mer, Doxen, Ankotik, kay um, uh, Yams, at sa lahat-lahat ng member ng Team Bahay Kulitan, Team Puyaters, maraming salamat. Elsa, Rosel, Rachel, Canadian, at syempre kay Mami Yen, at sa lahat-lahat ng Team Bahay, Team Puyaters. At maraming salamat din sa Team Ana Mini Farm sa pangunguna ni Scarlett, ni Miriam Yap, ni Madam El, at sa lahat-lahat pa ng nandyan, member and admin. At maraming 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 salamat din kay Gandang Survivor, Jen Cruzada. Siyempre, maraming salamat din kay Lelo Cel, maraming salamat din kay Solid North, maraming salamat din kay Yolanda Kabautan. At maraming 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 salamat pa sa lahat ng nagsusupport sa akin dyan. Thank you, thank you. Kahit mainit, kasi inom ako ng inom ng mainit, kaya yan, sobrang init na. Pinas, pinawisan na siya sa kadadaldal niya. Ayan. Mainit sa kusina kasi walang aircon. Kaya, tiis lang. Pag natapos naman yung trabaho, lumalabas na naman ako dyan. Pag malamig, sobrang lamig din dyan. Ayan. Maraming maraming salamat uli sa Team Bahay Kulit, sa Team Bahay Kulitan, Team Puyaters, Team Anas, at sa mga kaibigan bago, kay Solid North, kay Lelosel at kay Yolanda. At sa mga kasama pa nila dyan, maraming salamat po sa love and support ninyo. Siyempre, Team Anas Mini Farm, maraming salamat po.
Sa inyong lahat guys, maraming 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 salamat. God bless everyone. Hindi, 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 hindi ko makakalimutan lahat ng mga pagmamahal ninyo kay Nanay Daisy at sa ating lahat. Ayan, God bless us all. Ayan, ingat, ingat, ingat. Ayan. <clears throat> Thank you for everything. Thank you, thank you. Ayan. Di ko na alam kung ano yung sinasabi ni Daisy dyan. Kalimutan ko na. <laughs> Maingay yung mama oh. Pinatayan kaya niya ako kayo na ng wifi. Kaya naasar ako kayo ng umaga dyan. Pagkagising ko ng alas sais ng umaga, wala na akong wifi. Buti nagising yung amo kong babae ng mga bandang alas nuwebe ng umaga. Alas nuwebe, alas diyes, saka ako sinabi sa kanya na wala yung wifi natin. Pinasok ng asawa mo doon sa kwarto niyo. Sabi niya, ha? Bakit? Sabi niya, hindi ko, hindi ko alam kasi nakita ko yung anak mong panganay kanina dyan nakaupo. Siguro pinasok niya yung ano, yung, yung wifi para hindi maglaro yung bata ng computer. Ayan, sige na. Maraming maraming salamat na uli. At bye-bye sa inyong lahat. See you again sa susunod ko pang mga video. God bless us all. Ingat palagi. At siyempre, bye-bye for now. Bago ako mag-edit. Ayan. Maingay mga demonyo. Maingay sila, maingay.